Hi guys, Spirit Guide Messenger po. Welcome back po. Okay, Libra, ikaw ngayon ang aking bibigyan ng reading, ano? At maraming salamat, Libra, sa mga nag-request po ng Akashic Record reading, ano? At katulad po ng sinasabi ko sa inyo, hindi po ako gumagamit ng baraha. Okay? Through meditation po yun. Kaya nagpapasalamat po ako sa pagtitiwalang binibigay niyo po sa akin. At doon po sa mga nag-request ng video call, thank you po. <laughs> Sorry. Kasi nauuwi tayo sa ano, sa chismisan, sa daldalan. <laughs> Napapahaba ang ating session video call. Thank you, thank you sa pagtitiwala. Salamat. <sighs> Okay, Libra. Ngayon, alamin natin ang motibo ng iyong person. Ano? Kung ano ba ang relasyon nyo? Kung pakakasalan ka ba niya, or mag-asawa na ba kayo, or kung magka-live-in, kung nasa ligawan stage pa kayo, kung ano ang gender, edad. <laughs> Kayo na ang bahalang mag-adjust ha, Libra. General reading ito. Kung gusto mo na lang ng personal reading, mag-request ka. Pinapop up ko naman po aking Facebook at ang aking Gmail address. Okay? Meron din po akong video call kung gusto mo. <sighs> Energy. Energy. Motibo ng person, Libra. Oops. <laughs> Yung mga naglabasan. Yan na lang ang ating kuhanin. So, meron tayong traveling light, simplify your life, and then valiant courage, take action with passion. Take action with transformation, a fresh new day of living emerges. And great adventure, take a risk, venture forward. Surrendering to the journey, release control, and ascending the mountain, keep going forward. Okay, energy ng person mo ha. Ito, Libra. Ano to? Malayo kayo sa isa't isa? Siguro, yung iba sa inyo, Libra, wala kayong karelasyon. Maring wala kayong karelasyon. Or, naghahanap ka ng makakarelasyon. Then, itong person mo, ito ngayon, nakita ka niya. Or siya mismo, naghahanap siya ng karelasyon. Nagkita kayo, nagtagpo kayo dito. Ano?
Matagal na, matagal na tong naghanap. Naghanap na naghanap. Nakita ka nito. Tingin ko naman, puno to ng pagmamahal. Puno siya ng pagmamahal sa'yo kung kayo ay magkarelasyon na ngayon, ano? At naghahangad siya na magkaroon kayo ng development. Mag-transform kayo dito. Magkaroon kayo ng fresh, fresh new way. Going forward. So, gusto niya yun. So, mukhang puno siya ng pag-asa. Umaasa siya na magkakaroon ng magandang kahihinatnan ang inyong samahan. Pero, nasasabi ko, ang nararamdaman ko sa person na to, mukhang frustrated. Para sa kanya kasi, frustrated siya para sa kanyang sarili. Mukhang merong naantala siguro sa inyo yung inyong samahan. Meron sigurong hadlang, kaya kailangan meron siyang, kumbaga, kailangan akyatin, tahakin. At ang nais lang ng person mo, ano, Libra, gusto niya munang pag-isipan ang relasyon niyo. At siya rin mismo kasi, alam niya sa sarili niya na kulang siya. Kulang siya sa katatagan, kulang siya sa tapang, kulang siya sa lakas, kaalaman. Kaya bottom line, kulang pa ito sa self-confidence. Lack of confidence itong person mo, Libra. Maaaring may connection din ito sa pagiging, yung lack of confidence niya, may connection sa pera, trabaho, estado ng buhay. Kasi ganun yan eh, Libra. Majority talaga sa ating mga tao, kapag meron kang pera, feeling confidence ka eh. 'Di ba? Huwag na tayo magsinungalingan. Okay, Libra? But let's be honest. Totoo yan eh. Kahit sino, kahit din ako eh. Hindi ako magsisinungaling sa'yo. Lumalabas doon yung ating confidence. At lalo na yung mga taong may pera, nagiging, yung iba ha, nagiging more on mapang-api, mapansamantala, di ba? Pero itong person mo, tingin ko hindi naman ganon ang kanyang pag-uugali. Kasi nga lack of confidence nga siya eh. So meron siyang insecurity, malamang sa pera, sa estado ng buhay niya, sa kabuhayan niya. Ano? Or dahil wala pa siguro siyang matinong trabaho, baka yung iba sa inyo, estudyante pa lang itong person mo. Kaya feeling niya, merong taong, siguro sarili niya lang tong haka-haka, ano, kuro-kuro, ano. Feeling niya siguro merong taong minamaliit siya. Ano, baka yung kamag-anak mo, or baka yung mismong kamag-anak niya, or mga barkada niyo, mga kakilala niyo. Meron siyang ganong klaseng feeling. Kaya, Maaring mahilig din ito mag-spend ng time alone, ano, para makapag-reflect, para makaiwas sa mga kung anong ingay, o kaya naman kung hindi siya mag-isa sa kung saan man siya naroon, ano. Let's say meron siya mga kasama, nagbabanding-banding kayo, mahilig siguro itong makinig ng music, ano, or mahilig sa madilim na lugar. Kasi mas doon siya na nakakalma, mas doon siya, ayun, napapalagay ang kanyang kalooban. Wala siyang iniisip. Kaya malamang yung iba sa inyo nagsa-sound trip, ano, itong energy ng person mo na nakikita ko. Kasi gusto niyang makaalis dun eh, sa ganong klaseng negatibong sitwasyon. Ayaw niya ng ganon. Kaya maaring hindi maganda ang takbo ng inyong relasyon, yung iba sa inyo, ano? At tingin ko, para sa person mo, parang yung iba sa inyo ha, hindi lahat, nawalan din ng laya. Or baka yung iba sa inyo, nauwi talaga kayo sa LDR dahil mga bangka dito, ano? Tapos ang layo, may talagang LDR siguro yung iba sa inyo. At yan ang naging sanhi ng inyong hindi pagkakaintindihan. Kaya dahil sa LDR kayo, or kung hindi man kayo LDR ang inyong lugar, yung mismong sitwasyon, yung inyong mga puso ang LDR. <laughs> Long distance ang inyong, ano, LDP. <laughs> Long distance ang inyong mga puso. Kasi lack of communication. Yan ang nakikita ko. Wala kayong pagkakaintindihan. Kaya nauuwi kayo sa pag-aalala, pagsiselos, mga maling paratang, mga maling haka-haka, kanya-kanya kayong imagination, baka pag wala ako ganito, ganyan, pag baka ganito ginagawa, may mga ganun kayong klaseng iniisip. Or masasabi ko na, itong person mo lang, ano, na siguro puno talaga siya ng insecurities, kaya kung ano-ano na naiisip niya, lalo na malayo, malayo kayo sa isa't isa. So meron siyang ganong klaseng ano, nararamdaman. At alam mo, Libra, ano, mukhang kawawa itong person mo, ano? Kasi may mga taong mali rin ang paratang sa kanya, ano? Kaya malamang na ikaw lang ang taong kumbaga hinihinga niya ng sama ng loob, or parang ikaw lang ang taong napagkakatiwalaan niya. Ikaw lang ang taong para sa kanya, Libra, ikaw lang ang nakakaintindi sa akin. Kung ano ang problema ko, ikaw lang ang nakakaalam. Ano? Pero pag nag-away kayo or galit ka sa kanya, lalo siyang pinanghihinaan ng loob, Libra.
Ano? Nawawala yun eh. Kaya siguro, tingin ko yung iba sa inyo, no, Libra, itong person mo, hindi ito nakikipagtalo, yung sasabayan yung galit mo. Instead, iiwas siya, lalayo na lang siya para wala nang gulo. Pero hindi mo lang alam, Libra, kung gaano ka-frustrated. <laughs> Kung gaano ka-frustrate, sasabihin ko sana frustration, frustrated ang person mo. Lalo na kasi, ano eh, mabigat para sa kanya na yung magkakaroon kayo ng samaan ng loob, yung malayo ang feeling nyo sa isa't isa ba. Tingin ko yan ang nararamdaman ng person mo, ano? Panghihina ng loob, frustration, dahil wala rin kasi siyang self-confidence, ano? Kaya, iyan. Alamin natin kung anong ano nito. Oops. Lumabas ang psychic journal. Oh. Okay. So, meron tayong psychic journaling na baraha. Finding the stillness. See? Animal Kingdom. Wheels of Light. Okay. Parang ang daming image nito. Pero kukuha lang ako ng isa dito, ha. Passion, pleasure. Okay. Medyo may pagkamatigas ang ulo ng person mo, no, Libra? Pero tingin ko naman, mahal ka nito. Mahal ka ng person mo ito. May integrity siya, ha? Honest. Honest. May good manners ito. At tingin ko, Libra, itong person mo, meron siyang strong moral principles na masasabi ko dito. Parang yung tipong baguhin mo na ang lahat, wag lang ito or wag lang ito. Yung parang ganun. Meron siyang ganong klaseng pamamaraan, paniniwala. So, meron siyang ganong pag-uugali. Ano? Kumbaga, tapakan mo na ang pagkatao ko, wag lang ito. Kung ano man yun. <laughs> Ano? Ganon ang ano niya eh. Ganon ang kanyang mindset, ganon ang kanyang pagkatao. Ano, Libra? Kaya, ang pinakagusto ng person mo, Libra, maiahon niya ang buhay niya. Kung saan man siya naroon. Kung kahirapan, kung ano man yung kinalugmukan niya, kung ano man yung kinaroroonan niya, gusto niya nang umalis doon, maiahon.
Ano? O yung inyong samahan mismo. Gusto niya parang lumayo na, maiahon na, gumawa ng kung ano para makaalis na dyan. Magkaroon kayo ng magandang buhay, ng kayo lang. Kaya Libra, kung meron ka pang pag-aalinlangan sa person mo, tingin ko naman dahil lang sa, eto kasi, lack of confidence siya. Ano? Hindi niya agad-agad ma-express na yung, nang hindi niya maagad-agad masabi sa'yo ng kung ano ba yung dapat niya sabihin ng husto. Hindi niya maipakita sa'yo yung sarili niya. Kasi wala nga siyang ano eh, wala siyang tapang, wala siyang lakas ng loob. Kulang siya sa kumpiyansa. Malamang na nami-misinterpret mo ang sinasabi ng ang mga kinikilos, sinasabi ng taong ito, Libra. Ano? At self-disciplined itong taong ito. Kaya Libra, tingin ko, hindi ka niya lolokohin, Libra. Masasabi ko na mataas din ang pangarap ng taong ito, no? Mataas ang pangarap niya sa buhay, ambisyon niya. At sa pangarap niyang yan, gusto niya nandun ka, kasama ka, masaya kayo, nagsasayaw ka, nagtutugtog siya. Ano? Hindi ka niya lolokohin dito, Libra. Yun ang kanyang ano, yun ang kanyang motibo sa'yo. Tingin ko dito, Libra, itong person mo, meron siyang angking talino. Kundi naman, may swerte ito sa buhay. Yung kinalalagyan niya ngayon, maaaring may mga taong sumusuporta sa kanya, tumulong para marating niya ang kinalalagyan niya ngayon or para meron siyang marating. Merong mga taong tumutulong, sumusuporta sa kanya. Kaya para sa person mo, ayaw niya ng mga maraming drama sa buhay, kaguluhan. Kasi parang pagod na siya dun eh. Pagod na. Ayoko na ng ganun. Kumbaga, eto na, nakaahon na ako, medyo gumaganda na ang estado ng aking buhay. Maaring wala siyang pera, wala siyang maraming kung ano-ano. Pero kahit papano, na-reach niya na yung konting, konti, kahit konti man lang ano, na kaya ayaw niya na ng maraming drama sa buhay. Pagod na siya sa ganong klaseng sitwasyon, maraming eksena na kung ano-ano. Lalo na kung yung iba sa inyo talagang LDR kayo, no? Namimiss ka ng person mo, Libra, pero nagtitiis siya dahil may ambisyon siya or kayong dalawa siguro meron kayong ambisyon, nag-usap kayo na, for example, mag-a-abroad, ano? So, naging LDR kayo. Pero, Kumbaga, ayaw niya na makakarinig na, oo, kasi ganito, ganyan ang nangyari, ganyan, ganyan, ganyan. Parang, ang gusto niya kasi, focus lang kayo sa inyong ambisyon, sa inyong future, kung ano ba nang pinag-usapan niyo. Gusto niya doon lang kayo mag-focus. Ayaw niya na, halimbawa, kasi yung nanay ko, yung ganyan, ganyan, yung gano'n, gano'n, ayaw niya na. Kasi kayong dalawa ang nag-usap para maging magkarelasyon kayo, nag-usap kayo para maging ganyan ang inyong sitwasyon, kaya nauwi kayo sa LDR, yung iba siguro sa inyo, o hindi man LDR, magkarelasyon kayo, nauwi kayo, kung ano man ang kinompromiso nyo sa isa't isa. Pero ayaw niya na ng mga drama. Ang motibo nito, Libra, siniseryoso niya ang kanyang mga responsibilidad sa'yo. Kaya kung may promise siya, let's say, kung anumang prinamisa niya sa'yo, Libra, oo, responsibility ko yun, kaya gagawin ko yun, pananagutan ko yun. Maaasahan mo ako. Ganun ang ano niya. At gagampanan niya ang kanyang role. Halimbawa, naghiwalay kayo, tapos may mga anak kayo. Okay? So, tatay siya, di ba? So, responsibilidad niya yun. Pero, huwag mo na sabihin sa kanya na kasi ganito, ganyan. Hindi, responsibilidad niya lang yung mga bata. Gagampanan niya kung ano ang obligasyon niya. Meron siyang ganong klaseng patakaran. Kaya, masasabi ko, in that point, ibang klaseng katigasan ng ulo. Pero, may responsibility yung pagiging matigas niya. May sariling disposisyon, may sariling patakaran. Meron siyang, kahit siguro sa mismong samahan niyo dito, ano, maaaring mararamdaman mo sa kanya yung pagiging protective niya, ano? Or baka, Libra, nararamdaman mo rin na siya ang nag-ooperate sa inyong samahan, yung mga kaganapan sa inyong buhay. Pero, hindi siya manipulative. Pero yun ang motibo niya. Ano? Basta parang sadyang, okay, responsible ko to. Kaya, yun ang inaano niya, pinapakita niya sa'yo. Responsibility ko kasi to. At mukhang, tingin ko naman, may alam ka din dyan sa mga bagay-bagay, sa mga ginagawa niya, sa mga sitwasyon na meron kayo, sa mga desisyon na binibitawan niya. Kasi yun ang gusto niya, yun ang motibo rin niya eh. Malamang na ikaw ang Libra na hindi ka rin makapag-decide. Kaya, kung hindi man kayo mag-uusap, ano, or yung pag-uusap niyo walang nauuwian, kaya siya na mismo ang nag-i-initiate. Kaya siguro medyo na-misinterpret mo siya, Libra, na akala mo siguro na matigas ang ulo or makasarili, manipulative. No, hindi. Pero ang pagiging manipulative nito, yung motibo niya sa'yo, Meron siyang responsibility doon at hindi siya ganun ka, alam mo yun yung ano tawag dito? Hindi naman galaw-gaw. Ano pa sa Tagalog? Basta hindi siya ganun, ano, hindi siya irresponsible. <laughs> Okay? So, ganun ang, ano, ang enerhiya, ang motibo ng taong ito. Alamin natin kung ano ang gusto niyang mangyari. Ano? Ano bang gusto niyang mangyari sa inyong samahan? Ano ang gusto mangyari ng taong ito sa kanilang samahan? Kung hindi pa kayo mag-asawa, ano? Gusto niya in the near future. Ano ba ang gusto niya? Ano ang gusto niya mangyari? At saka Libra, ano, itong reading ko, ano, sinasabi ko na kung kailan yun makikita, mapapanood, ano, nasa sa inyo na yan. Kasi, alam nyo, wala naman talaga tayong time eh. Pagka naging spiritually awakened ka na, Libra, at lalo na yung iba sa inyo kasi meron na kayong nararamdaman, nakakaiba, di ba? Hindi lahat, ano, yung iba sa inyo. Kaya, time is linear naman eh. At panigurado ako, dadalhin ka ng gabay mo dito, sabi mo, eh, matagal na tong reading na to ah, bakit ganito na? Yun ang timing kasi, ano, Libra? So, huwag mo nang isipin kung kailan mo makikita ito, mapapanood, or kung tapos man o hindi na, ano, ikaw na ang bahalang mag-adjust dyan. Okay? Sa edad, sa gender, nagtalsi ka na. <laughs> At kung gusto mo ng personal reading ha, kontakin mo lang ako ha, Libra, para ma-enlighten kita, para magkaroon ka ng kaliwanagan. Eh, ano ba ang gusto mangyari ng iyong person? Ayan. Okay, meron tayong esoteric card. Pasensya na ha, Libra ha. Titingnan ko lang muna ang mga picture. Kasi dito ako kumukuha talaga ng ating mensahe. Story, story. Meron talaga siyang pangarap para sa inyong dalawa in the near future. Gusto niya maging mag-asawa kayo. Gusto niya maging magkarelasyon kayo. Ano? Gusto niya tahimik na buhay. Tahimik na kahit hindi man kayo masaganang buhay, ano? Pwede naman kayong magtrabaho pareho. So marami siyang dreams, marami siyang ambisyon.
Isa na doon yung magkaisang dibdib kayo, ano? Maging engaged, magpakasal, makasal sa simbahan, or kahit hindi sa simbahan dahil wala ngang pera, ano? Kahit man lang sa civil. Or kung hindi pa kayo handang magpakasal, kayong dalawang magtatrabaho, mag-iipon kayo para magpakasal kayo. So, meron siyang ganong klaseng mga masasabi kong ambisyon, dream sa buhay niya in the near future. So, talagang ano to, Libra, mahal ka ng taong ito. Kasi kung hindi ka mahal nito, hindi siya mag-aambisyon ng future niyo. So, meron siya nakakitang vision para sa inyong dalawa. Meron siyang dream na magkaisang dibdib kayo, na makakasal kayo sa simbahan, kahit na kung saan man. Ano? Basta, ang gusto ng person mo na maging outcome nyo, yung magkaisang dibdib kayo dito. Magkaroon kayo ng pamilya, magandang partnership. Siyempre, hindi nawawala ang init ng katawan dyan. <laughs> Ano? So, syempre, meron din. Naghahangad din ang person mo ng dahil init ng katawan, syempre, skinship. <laughs> So, meron ding sexual connection na masasabi ko. At gusto rin ng person mo na maunawaan mo siya. Ano? Yung mga kinikilos mo, gusto niya unawain yun, maintindihan. Yung kinikilos niya, gusto niya maintindihan mo rin yun. Magkaintindihan kayong dalawa. Lalo na kung may hindi kayo pagkakasundo, hindi niya gusto na mag-away kayo palagi, magtatalo kayo, ayaw niya yun. Magbabangayan, magbabatuhan ng mga kung ano-ano, or hindi ka uuwi sa bahay kung saan-saan ka nila matutulog. Ano, ayaw niya yun. Ayaw niya ng ganong klaseng awayan. Or hindi mo na lang siya kukontakin, walang contact, ano. Gusto niya palagi magkasundo kayo at kung meron man kayong konting hindi pagkakaintindihan, ano, or kahit hindi lang konti, pero parang huwag kang aalis ng bahay. <laughs> Huwag mo kong iiwan. Yung parang gano'n. Meron siyang takot eh. Ano? At kung ayaw mo rin siyang umalis ng bahay, gusto rin magpapigil ba? <laughs> Siya ang madrama. <laughs> Kung gano'n. Pero yun ang sinasabi niya, kasi nga, kumbaga, huwag tayo magpapadala sa padalos-dalos nating mga yung pabugso-bugso nating damdamin. Pagka nakaramdam tayo ng galit, kung ano agad ang sasabihin. Meron siyang ano eh, pagsisisi rin siguro. Ano? Naramdaman din niya siguro mga sa past, mga exes niya siguro, or yung past yung mga pag-aaway na nakarealize niya na parang hindi maganda yun. Yung padalos-dalos, pabigla-bigla, ano, mga sinasabing salita na sinabi lang sa bibig, wala naman talaga sa totoong puso, ano.
Parang nadala lang ng sitwasyon, nadala lang ng galit. So, ganun ang gusto ng person mo, magkasundo kayo. At higit sa lahat, ang gusto ng person mo, pagtibayin nyo ang inyong pundasyon. Kaya nga, red ang color nito, red in dito. So, pagtibayin nyo ang inyong pundasyon, yung inyong pagmamahalan, paglalimin nyo. Yun ang motibo niya, yun ang nais niyang mangyari. Kaya pala meron ditong savor your life. And then dito rin, simplify your life. And then keep going forward. Okay? So, yan ang sinasabi ng iyong baraha, Libra. Okay? So, Libra, kung naka-resonate ka, take it. Kung hindi naman, just leave it. Kung meron kang sariling validation sa baraha, then ikaw na lang ang mag-validate. At Libra, nagpapasalamat ako sa like, share, comment, at sa oras na inilaan nyo. Namaste po. Bye-bye.